Nanay, pasok. Ay! Okay, pasok. Nanay, uwi ka na. Ay! Okay, matapatan ng X, matatanggal. Ganun lang ang simple. Okay? Unang tatlo matatanggal, 50. Tapos 100. Pinakalas yung tatlo, 200, 300, jackpot, 500. Ok nanay Pasok ka na nanay Pasok Ok pasok Ok pasok Pasok Ok pasok Okay, pasok. Ay! Okay, pasok. Ay! Ay! Okay, pasok. Ay! Ay! Okay, fifty. Rinana, ikaw niya fifty, Rinana. Okay. Sorry, Nana. 50, Nana. okay. Ay, ko, dito? Dito na lang sir. Okay, pasok. Mm, pasok, ok, Lola, Pasok, okay, Pasok, Nanay, Ana, Pasok, Nanay, Pasok. Okay. Pasok. Okay, pasok. Okay, Nanay. Pasok. Okay, nanay, pasok. okay 50. Bye-bye. Harap Nanay. Oke, okay. pasok. Last 50 ya, ah. ama tatanggal. 50 pa, sunod 100. Oke, okay, Nanay 50. Nanay go. Oke, okay. pasok. Oke, okay. pasok. Lula Pasok. Masuk selesai. Isang daan. Oke. Okay, pasok. Oke, okay, out. Nana. Nana. Pasok. Oke, okay, pasok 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 ok nà nay pasok ok nà nay may chansa pasok nà nay go Nanay Isay, pasok. Ay! Ay, na. Nanay, dalawa na lang. Mamimili ka na lang dalawa. Tanggal o alis. Nanay, mamimili ka na lang. Tanggal o pasok. Okay, sino susunod? Lula, out ka na Lula. Ex ni Lula natitira. Nanay! Okay, Lula, out ka na Lula. Yan ang natitira sa'yo Lula, yung ex. Nanay. Okay, pasok Pasok Okay, pasok Pasok Okay, nanay, sa likod, pasok Okay, bye bye. Wala na sorry. Nanay. Okay, sa likod. Pasok. Pasok. Nanay, pasok. Okay, pasok. Nanay, uwi ka na. 100. Okay, go. Nanay Sining. Okay, may chance ka na, nanay. Sa likod. Nanay, pasok. Si Nanay Ilang, umiyak-iyak na. Papayakin na si Nanay. Okay, Nanay. Okay, Nanay. Mag-flight ka na. Bye-bye. Go. Okay, Nanay. Pasok. Nanay, go. Bahala ng bukas! Okay, nanay. Sumunod ka na sa flight ni nanay. Bye-bye. <laughs> okay, nanay. Isa na lang matatanggal. Punta na tayo sa jackpot. Nanay, pasok! May chance ka na. Sa 200, 300, 500. Nanay! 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 Magbalot-balot ka na. Ito na. 100. Apat yan, may chance pa rin kung sakali. Nanay. Okay, ang matatanggal, 200. Go. Okay, 200, nanay. Sorry. kundi mo na, nanay. Nanay. Isay. Matatapatan mo yung ex nanay. Sa'yo, yung 300. Go. May chance pa rin ha. Tatlo yung pagpipilian nyo. Pwede kayo mag -tie. Nanay, pasok. Okay, nanay. May chance pa. Isa dyan. Okay, pasok. Go. Bahala na sa akin si Boy. Puno ko ng 300, sir. Okay, nanay, 300. Just a nanay. Nanay, lo. 500! 500! Bye bye! Bye bye bye, -bye. bye, -bye.